Ha? Hmm? Ah, sige. Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Ngayon po ay tayo ay pangpitong araw na po sa paggagawa ng ating bagong kulungan. Kuya Edgar, yan. Kuya Edgar.
Ah, ano ba? Wala.
Pre. Umaga po. Nagtatapos po sila ng finishing dito sa isang side. Tapos yung labas po ano. Naiwan po kahapon. Hapon na. Tayo naman po ay nagtatambak din. Gawa ng mababa po ang side na ito. Tatambakan natin. Pupuringan po ito. Mamaya, ayusin lang po. Tatampiran pa ba ito? Tatampirin.
Apa niya? Linggo yan pa. Ito na lang.
Kuya, medyo slat ang gagawin. Para ang tubig ay hindi rin bumuka na. Tayo po yung malaga mga kapamilya. Sabi ni paring Noel ay unahan po natin ng saging po sa ilalim. Tapos itong kamote po natin, oh, yun, oh. Ating iibabaw. Mga hinog na po ay. Purga po tayo saging. Pare, purga. Ayos lang ano. Masarap ay maganda meron. Maganda. Pre, oh. Request nyo, oh. Nahulog pa.
Ito po yung ating nahukay nung isang araw. Kamote po at saka yung nilagyan ko po ng ano, saging yung ilalim. Request po ni Pareng Noel, may saging. Pangmerindahan po natin are. Sasabit ko lang po din sa ano, mahiwagang
May bagong sabitan.
saingan, lutuan. Yan po oh. Maya maya ito yung ano, kulo. Lagyan kong bao. Yan. Malinis na po mga FarmVin. Tinanggal ko na po yung ano, yung asol doon. Kaya po nilagyan ng isang araw, ano yun, yung para po may libangan sila. Para po hindi mag-away. Eh, ngayon po okay na, sanay na po yan. Patatlong araw na pare ito ano. Patatlong araw na po ito ay nawalay. Okay na po. Yan oh, naluto na po ang kamote. Ito pala yung dilaw oh. Yan po oh, saging. Kape. Yan, meron na po. Yan po, si Bunso at Kuya. Ah, si Itay po, Itay. Yan, nagpasyal din po.
Tatay, mo akong kape ha.
Nagkukuskus po ng ano, sulignom. Otoy, kape Otoy. Ay, binira pala niya yan ay. Are, tay, kape po. Totoy. Oh, kape mo. Oh, oh, dali.
Kaya nga, anak.
Ano? May tangan. Kailangan yung kain talaga.
Wala na. No.
Umulan ay. Yun na tayo. Ay. Malamig na. Naghugas ka ng kamay.
Ito ba kayo bagong tanim mo?
Opo ah, doon sa may hikib dampa po. Ay, may kubo doon. Tabing ilog.
Wala, plastic hanggang doon. No.
Kuya oh.
Kasya pa pala ang isa dun, oh.
Para po, sarap. Kamote.
Kasya pa ang isa dyan, ano?
Nakuha pala ako sa baba ng asukal.
Ito tayo, may asukal ito. Gusto mo?
Kahit na
Asukal daw.
Meron. Kape at asukal.
Asukal yan.
Gusto mo? Masarap ito.
Asukal ba yan?
Maraming asukal ito.
ay
Gatas asukal. Gusto mo? Gusto mo? Kuya! Dali!
Dami bunga nung ano ko, ano ah, mangustin.
Alin po ito? Ah, doon sa may tabing bakod po. Sa may buli.
Buli. Nabunga pa.
Yan. Nakuha ko ng saging
Tuloy po.
Tuloy, ilang sulit ay tuloy pa din, oh.
pangpakain.
Hindi po, ah, meron na tatlo.
Mangustin.
Tatlong piraso po. Yari na po. Yung loob, yari na.
Magahit akong pantamper dyan, ang bigat ng mahaba. Mga dito lang ano. Magaanggaan dalawang hawakan. Hindi agang power sir. Kaya po ang principal din eh. Bawat pitak. Laki po po. Nakapanggawa po tayo ng ano oh. Pang dasik po ito. Pang tamper. Eh, mabigat-bigat din po. Pinutol ko po yung ano. Saka nilagyan po ng hawakan. Graba na kuya pa naman.
Wala pala pa po. Isipin muna.
Ha?
Isipin muna.
Ano po?
Isipin mo
Ay, lalatagan mo. Dansigin mo na. Ayos nga. Hindi kaya lumaglag po yan.
Ay. Ha?
Nadaging.
Ewan ko. Tawag ko amigo ah.
Ah.
Ito, lalaglag. Ano yan, be?
Grabe ito.
Ginamit ang graba. Baby, dig, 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 dig.
Nayanig pare oh. Ha? Nayanig. Ano siya?
Hoy.
Maglalagay na ng graba.
Biglang umulan po mga FarmVin. Maigi na lang po nauna po yung ating bubong ay di ayos na po yung ating ano, palitada. Hindi po nababasa. Ara po. Pananghalian po natin, sinigang na bangus na may talong. Talbos ng kamote. Pre, kain na.
Ay, kaya na.
Ara po. Sitaw, ginisa. May kanin. Yan, kain po.
Naka-duty si Joy?
Duty.
Yung dalawa ni Mother in the line.
Sino?
Si Madindilen.
Kutsara. Sarap niyang ano pare. Ito, manamis-namis, bagong pitas.
Talong.
Oo.
Tuwan-tuwa kasi Ninang, pinalhan ko ulit.
Ah, meron ulit.
Ninang Bika.
Ano sabi?
Sabi ba, may supply uli ako ah.
Oh.
Sabi ba eh kasi di pa ako nagbabayad ng utang. <laughs> Tawan-tawa. Ay, okay lang. Sabi ko gayon. Walang problema. Dagdagan mo pa. <laughs> Sabi sa akin. Dagdagan ko pa daw yung utang ko.
Ay, sarap po sa bawla ang ulam na.
Pwede naman palang dagdagan eh.
Alsumon.
Okay, wag po.
Masibon.
Oh, hindi makabayad.
Ay sila ang kalamansi pare ay. Ano? Sarap. Pili. Sarap.
Hmm.
Ah.
Ano yan? Mamaya na.
Ha?
Kaya na sa mga bata ba?
Ano nga?
Si Tay ba?
Mamaya daw, pagod pa daw siya.
Ah.
Nag-ano pala yun? Susuligno.
Ipupunas.
May ba yung kanya sinuligno? Yung mga napakabilis diyan na suligno.
Pwede man yun.
Kainin mo rin.
Pagayon.
Habang wala pang laman.
Yung dalawang pitak lang.
Oo.
Sabi mo kaya, alkampor na lang. Tsaka use oil. Pwede na yun.
Ito ba, pare Eli.
Hmm.
Mas effective ba yan?
Tinuturo na sa kanya. Para hindi mukmukin yung mga ginagawa niyang paglechon.
Hmm.
Saan nag-uwi si Sunny? Nagbalik? Nag-ahon na uli.
Pahon daw siya.
Oo, hindi nakakain. Tanghali na.
Sa kanila.
Nakailang hakot na ba yun? Nakadalawa na?
Isa pa lang.
Isa pa?
Ano may? May asa may?
Dalawang kalahati lang dyan eh.
Ay, may patong. Mm.
Kain na. Ano yan? Ah, yan ang pananghalian mo.
Tripang ko rin sa mga. Nung sa araw, ba't parang ang sakit sa tiyan nung kinain natin langka? Yung doon galing, oh.
Saan?
Yung, oh, talaga ako hindi magkaintindihan o napasabay lang sa saging.
Hmm.
Sa mga lasa ko, ay.
Kaya nag-away sa tiyan.
Ay, kasi dati naman ako nakakadami ng langka. Bakit yun? Akit baba ko, hapdi ng tiyan ko, sakit ay. Tuloy, utot ako ng utot ako tumabaw.
Tabaw.
Hindi masama yata yung ano ng langka nun. Di ba hinog na yun sa may baboy?
Hmm.
Na-order ba ako ng ano?
Hmm.
Abono?
Ang ubo.
Pasok. Hmm?
Pampa, ano tayo? Tuwid ng bunga.
Hmm. Nahingi akong ano, seedling tray.
Hmm.
Wala kami si Kuya Kim. Hindi makapag-desisyon si Ma'am Shea at baka daw may may-ari na.
Hmm.
Babalik ako, eh, kaya na akong bumalik kung init.